Okay.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Oy, ang itlog po ay napakasustansya. Ha? Pag kayo nagugutom, kumain ho kayo ng itlog. Ngayon, ang supply ng itlog sa mga pamilihan ay nabawasan. Kulang ba tayo sa supply ng itlog? Makakausap natin si Ginong Francis Uyehara ng Philippine Egg Board Association. Siya po ay presidente ng Philippine Egg Board Association. Sir Francis, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, sir. Good morning.
Magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng nakikinig sa ating programa.
Boss, kumusta po supply ng itlog natin sa mga pamilihan?
Generally po ngayon, masasabi po natin na meron po tayong kabawasan sa supply po ng itlog dahil po sa mga unforeseen na mga kadahilanan. Ano? Number one, meron po tayong mga reoccurring na mga poultry diseases. No? Pangalawa po, ito pong third quarter, ito pong panahon ng tag-ulan, yung pag-shift po ng summer season papuntang tag-ulan ay nagdudulot po ng pagbaba ng mga resistensya ng ating mga manok dahil sa high humidity. Ano? Meron po itong epekto kasi doon sa ating mga patuka. No? Medyo nagkakaproblema po tayo sa growth ng mga molds, no, na nagdudulot ng pagbaba ng resistensya ng ating mga alagang manok.
Asahan ba natin ang increase naman sa presyo bawat isang itlog because of this? Depende ito.
Opo, ano na nag-ano na po 'yan, gumalaw na po ito simula po noong nagtag-ulan, simula pa po ng June, eh dahan-dahan na pong nagtaas po ang presyo po ng itlog sa mga farm producers. So ang translation din po nito sa retail ay pataas din po.
Magkano ho bang farm gate price ngayon ng itlog? XL, paano ba, ano bang sukatan yan, sir? Paano presyuhan yan?
Marami po kasi tayong egg sizes na available, pero pagka ang monitoring natin, ang ginagamit po natin is yung medium size egg.
Oo.
Ito po yung average na size ng itlog.
Opo.
Sa farm po ngayon, nagre-range po ito sa 7 pesos hanggang mga siguro mga 7.30 sa farms, ano.
Okay.
Depende po ito sa lugar, depende po sa laki ng operation ng farm producers. Siguro po ito sa retail, eh, magdagdag po tayo siguro ng 2 piso pataas.
So mga ano to, 9 pesos. Magkano kayong per tray nito?
Mahal po ito talaga, sir, no? So, asahan ba natin talagang magtutuloy ito or may mga remedyo tayong nakikitang at least man lang eh maibsan ang pasanin natin mga kababayan pagdating po sa itlog? Napaka-importante pa naman itong itlog sa atin, sa ating araw-araw na kinakain. Opo, Sir Francis.
Well, nakipag-communicate na po tayo, no, sa opisina po ni Secretary Laurel. Personally, nag-report na po tayo sa kanya regarding sa status ng ating supply ng itlog, lalo na towards the end of this year. At continuously nagko-communicate po tayo sa kanila and binomonitor natin and nag-iisip po kung papaano po mahahabol yung supply po ng itlog. Meron pong mga adjustment na ginagawa tayo sa management para po ma-extend yung productivity at ma-improve po yung availability, yung supply po ng itlog. So yun po ang ating ginagawa for the moment.
Okay, malapit na yung ber months eh. So pag ber months kasi, mataas ang demand ng supply ng itlog. Tama ho ba, sir? Kaya ba nating tustusan ito?
Well, tama po, no? Pataas po ito. Dahan-dahan din pong tumataas yung demand towards yung holiday season. Ito po yung Kapaskuhan. Well, nabanggit nga rin po natin na meron tayong klarong kakulangan sa supply ngayon. At ang ating farm producers ay nag-a-adjust sa management at gumagawa po ng mga doon sa supply ng para mahabol o para ma-extend yung existing po na supply ng itlog. Pero hindi po natin masabi kung ano po ang magiging aktual na sitwasyon pagdating po ng Disyembre at yung presyo po hindi po natin masagutan.
Kumusta naman po ang kalidad ng mga itlog ngayon, sir? Okay naman?
Ang kalidad po ng itlog hindi naman po ito nagbabago, ano.
Opo.
Wala naman pong kinalaman yung quality ng itlog yung regarding po doon sa current na mga challenges. Well, ang kalidad po ng itlog generally ay dependent po doon sa kung gaano katagal na siya simula noong siya ay inilabas ng manok. Ang pinakamataas na quality ng itlog ay yung upon lay, yung pagkalabas sa pagkalabas. And habang tumatagal, bumababa po ang quality ng ating itlog.
Ito pong mga egg layer chickens natin, imported ho ba ito, Sir Francis, or locally ano to, produced? Or ano po?
Pakiulit po, yung layer cages.
Hindi, itong mga manok na nangingitlog, egg-laying chickens natin, imported ho ba ito, locally na produced?
Ang ini-import po natin is yung mga magulang, yung parent stock na tinatawag natin. Yun po ay galing sa ibang bansa. Pagdating po dito, aalagaan po yun at paiitlogin. Ang itlog po nila, ang tawag po natin doon ay hatching eggs.
Okay.
Yung hatching eggs na yon, yung mga sisiw na mapuproduce doon, yun po yung pinalalaki para maging layers. Yun po yung commercial layers na ginagamit natin para mag-produce ng table eggs. So ang imported po ay yung parent stock, no, yung mga magulang ng mga manok na inaalagaan natin para mangitlog para sa table eggs.
Okay, sige po. Maraming salamat, Sir Francis Uyehara, Philippine Egg Board Association President. Good morning po, sir. Thank you.
Marami pong salamat sa pagkakataon.
Thank you.